Alam niyo ba kung ilan lang ang naging boyfriend ni Juday sa showbiz? Dalawa lang, dalawang actors. Alam mo kung sino? Ating alamin ang mga naging leading man at ka-love team ni Miss Judy Ann Santos sa showbiz. Alam niyo ba? Dalawang actors lang ang naging boyfriend na confirmation. Boyfriend confirm ni Miss Judy Ann Santos sa showbiz. Pero bago yan, alamin muna natin kung sino ba ang naging leading man at ka-love team ni Miss Judy Ann Santos. Una, si Wowie de Guzman. Nag-eksperimento ang ABS-CBN na isalang si Wowie de Guzman sa Mara Clara bilang love team o love interest ni Miss Judy Ann Santos. Di kalaunan, nag-click ito. Marami ang kumagat at naging sikat na love team sila, hindi lang sa mga TV shows kundi sa mga pelikula. Ang first movie ni Wowie de Guzman at Judy Ann Santos ay ang Sana Naman. Pero alam niyo ba, kumita ang pelikulang Sana Naman, milyon-milyon. Ito ang first movie ni Juday at ni Wowie de Guzman. Kaya naman tuloy-tuloy lang ang kanilang pelikula na silang magka-love team dalawa. Alaga ni Lily Monteverde si Wowie de Guzman. Ginawang eksperimento ito ng ABS-CBN na ipasok si Wowie sa Mara Clara. Kaya ayon sumikat. In second time around, nag-eksperimento ulit ang ABS-CBN. Ang kanilang talent na si Rico Yan, sinalang at pinasok sa Mara Clara bilang love interest ni Miss Judy Ann Santos. Nag-click ito sa TV at kinagat ng mga taong bayan ang kanilang love team at kilig. Kaya naman, dalawa na ang leading man ni Miss Juday at ka-love team niya, si Wowie de Guzman at Rico Yan. Multitasking noon si Juday. May TV show, pelikula with Wowie de Guzman at syempre may TV show, pelikula kay Rico Yan. Kaya naman, in third times around, nag-eksperimento na naman ang ABS-CBN na pagsamahin ang tatlo, gagawa ng pelikula. Yun ang Paano ang Puso Ko. Alam niyo ba, ang first box office movie ng Pilipinas ay under Star Cinema, ang pamagat, Paano ang Puso Ko, na ang bida si Rico Yan, Judy Ann Santos, Wowie de Guzman. At dalawang love team ang sikat na sikat noon, ang unang sikat na love team sa ABS-CBN, Wowie de Guzman, Judy Ann Santos, Rico Yan at Judy Ann Santos. At sa apat na pagkakataon, gumawa ulit ng eksperimento ang ABS-CBN. Pinasok si Piolo Pascual sa Mara Clara bilang pangatlong love interest ni Miss Judy Ann Santos. May eksena noon na si Miss Judy Ann Santos lumayas mula sa bahay ng mga Del Valle at doon siya napadpad sa bahay ni Piolo Pascual. At doon na nagsimula ang love interest ni Piolo Pascual sa ating bidang si Juday. Kaya naman nag-click sila, naging love team, maraming pelikula, maraming TV show at kumita ng pera. Pero alam nyo ba, Ni minsan hindi nanligaw si Piolo Pascual kay Miss Judy Ann Santos. Dumating sa punto na tinawag lang ni Piolo Pascual na "my loves" in a sweet way, pero lambing lang yon. Pero hindi ba kayo nagtaka nung pumasok sa eksena si Piolo Pascual sa love team ni Miss Judy Ann Santos, Rico Yan at Wowie de Guzman, ay naging laos si Wowie de Guzman, nasapawan siya ni Piolo Pascual habang si Rico Yan ay pumanaw? At heto pa, may mga conclusions na ginamit lang ng ABS-CBN si Miss Judy Ann Santos para kumita ng perang limpak-limpak. Pinasok si Wowie de Guzman, pinasok si Rico Yan, pinasok si Piolo Pascual para maging sikat sila. Lahat ng yan ang tawag eksperimento, pero nag-click, kinagat ng masa. Pero alam nyo ba, naging confirmed boyfriend ni Judy Ann Santos si Wowie de Guzman? Natakot pa nga si Wowie sa kapatid ni Juday na si Jeffrey Santos dahil sa may kalakihan ang katawan nito. Marami pa ang naging leading man at ka-love team si Juday sa showbiz. Isa na dyan si Leandro Munoz, Derek Ramsey, Jinggoy Estrada, Ramon Bong Revilla Jr. at siyempre pumasok sa eksena ang asawa ngayon ni Juday na si Ryan Agoncillo. Marami pang naging ka-love team si Miss Judy Ann Santos, katulad din na Dingdong Dantes, Robin Padilla, Juan Mig Bondoc, Sam Milby, Jao Mapa at marami pang iba. At ang nanalo sa lahat ay ang kanyang asawa ngayon na si Mr. Ryan Agoncillo. Ang kanyang dating confirmed boyfriend na si Ryan ay confirmed na husband na na ngayon. May tatlong anak, masaya sa buhay at kontento.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.